Nahahawi ang dilim sa liwanag mong dala. Ikaw, aming Diyos, ang tanging pag-asa. Sa iyong magagawa ay nagtitiwala, maglilingkod sa iyo habang may hininga.
Ayan, magandang buhay, mga ka-farmer. Talagang napakaganda ng umaga na naman. Ayan. Siyempre, sabi ko nga, meron o wala, may sakit man o healthy, may ulam o wala, magpasalamat tayo, siyempre, sa buhay na meron tayo ngayon. So, ayun, mamalengke muna ako eh. Kikrib ako sa baka. <coughs> Medyo maano pa po ako. <clears throat> Ang pangit naman nito ay si Naynay nahawa ko din po. Pero sana wag naman umatake yung hika. Yun po ang kinatatakot namin. Kaya sabi ko, bebe, alagaan na lang sa gamot. Hindi talaga maiwasan eh. Talagang wala, isang ano, di ba? Iisang bahay. So, si Bebe, ang kinaganda kay Bebe, hindi po siya mabilis mahawa sa virus. Magaling ang panglaban niya. Kasi daw, hindi siya nasanay sa gamot nung bata. Ganon. Galing, no? So, ikot-ikot tayo at update po tayo, mga ka-farmer, sa paligid. May lilinisin. May mga pumasok, syempre. Sabi ko, walang magde-day off kasi si Bebe may gusto pong i-rush doon sa yung babuyan nga, kailangan na po naming mailipat din. Sabi ko, please, ilipat na natin yan at para talaga mga maging maganda na yung ano, yung ating baga wala nang amoy, tapos less langaw na din po. So, kailangan pong makalipat, tapos matibag na. So, yun ang aming goal ngayong araw. Kita ko na yung bike ni Kongkong, ayan, na andyan. So, yung bagyo parang dumaan lang, pero thankful din po ako dahil kahapon nakaubos din po kami ng halos isang baboy din. Ganon-ganon lang, nakaubos din po ng isang baboy halos. So, yung isa naman pang luto-luto na natin yon. So, okay na, kinain namin. Yung iba, ayun.
Yun na yung linage. Siyempre, mga ka-farmer, sabi ko nga kung ano yung nakikita nyo yan, yun na yun. Yan na si Jaisel. May, wala na namang pasok ngayon, mga ka-farmer, dahil nga daw sa mga nangyayaring flu-flu na yan. So, marami po ang nag, ano ng, oh, isa-isa eh. Nag ano ng, tawag dito, suspend ng klase. Ayan. So ako sasaglit ng palengke. Ang uulamin namin ngayon ay yung malaking binigay ni Ate Victoria. Ayan, marami pong salamat, ate. At nakabalik ka na ba sa Amerika? Ayan, thank you, thank you so much. Hope to see you again. Maraming salamat sa suporta. At ingat po kayong palagi. Ayun. Ngayon ko din lang po nakilala si Ate Victoria dahil taga dito din lang siya sa Arayat. Ayun. At kumbaga parang lately lang din po siya nakapanood ng Kafarmers. So, ayan si Nanay Conching, maraming blessing na natanggap. So, maraming salamat po. Yun, ulamin namin natin yung makapal na malaking squid. Ayan. Ito lang po ang buhay namin, di ba? Saan ka pa? <laughs> Paggising mo, ito yung view. Nature na nature. Malayo sa polusyon. 'Di ba? Sariwang hangin. So, relaxing. Ayan. Bagay, nasa iyo na naman yung kung saan ka talaga, tawag dito, magiging at home, di ba? So, papaya mo, wala pang kumakain na red tilapia. 3 months na po yan. Ano, 12 weeks na, 3 months siya sa 28. Ayan. Shout out pala kay Kenneth Sanchez. Yan ang nagpapaalala sa akin kung ilang linggo na. Paparonda muna ako, mga ka-farmer, bago tayo umikot. Wala pa pala akong salamin. Ayan. Napaalmusal ako. Nakita ko yung sinangag ni Papa Yam na may tutong na bawang na nangangamoy na ang bango-bango. Parang sinangag ni Esong, sabi ko. Tapos tama-tama may leftover na piniritong masarap din. Ang lambot ng meat niya. Yung salmon na tinatawag po nilang salmon. Nakalimutan ko yung tawag ni Tandol Fishing doon sa isdang yun eh. Tinatawag po nila ditong salmon. Nabili pa sa Masinloc. Sarap. So, susunod bibili tayo ng malaki nun. Pagka ano, God willing, pag nakapasyal ulit tayo. At meron pang isda, sabi ko, ubus-ubusin na. Para medyo ako naman eh ganahan. <laughs> Ayan. So, Ikot tayo doon at abangan nyo, magluluto din po kami ng sopas. Dahil sabi ko, bebe, na magsopas tayo. Pares dapat ang plano kahapon, pero parang sabi ko parang mas masarap ang sopas yata. Merienda. Ayan, sana matuloy. Kaya ako mamamalengke din eh. Ayun. Meron pala tayong ano, ayan, balikan natin mga ka-farmer. Ano naman tayo, update tayo. Ano na po pala, 12 weeks na ang ating mga red tilapia. Wow, hindi ko makita. Hindi natin makikita yung mga ulang talaga. I cannot see. Silip, silip. Hindi mo talaga masisilip ngayon dahil medyo naglabas ng ano yung tubig ah. Yung parang, sa bagay, bago po itong mga tubig na to, continuous pa rin yung pag-overflow doon eh. Katenga tayo oh. Hindi natin magalaw-galaw to. Sabi ko nga yung mga tinibag po doon sa ano, pwede natin ilagay dyan. Kasi ayaw kong maglagay po ng mga graba <laughs> ano dito, mga pinagtibagan. Hindi maganda sa halaman. Dapat dyan puro compost lang. Tapos, ay mga red tilapia natin. Nagpakain si Papa Yam kanina eh. Subukan natin magpakain ngayong tanghali. Lumalaki naman na sila. <laughs> Pakain siya. Subukan natin magpakain. Medyo tumumal lang talaga kasi <clears throat> makapagdigay ko, bawang. Tumumal lang talaga kasi ang dami pong pagkain. Sobra. Pero pakain tayo, mukhang humihingi oh. Dito po kasi tingnan nyo, mas nanaig na yung duckweed. Ayan oh. Kahit pala malalaki na po sila, ay nanaig na yung duckweed. Pero tuloy-tuloy po ang kain nila ng duckweed. Kikita nyo yan. Ayan oh. Ayan oh. Ay, mga gumagalaw doon. Kinakain po nila yung duckweed. Ang kinaganda naman, nandito yung pagkain. Paghihinga sila o mag-oxygen doon naman sa kabila. So wala tayong magiging problema. Ayan o. Patay na ata yung mga palaka na tinorture ni Papa Yam. <clears throat> Ayan o. Lagay tayo ng konti. Bilis din naubos yung 25 kilos ko ah. Kailan ko palang pinaano kay Rizal yan ah. Malakas na rin pala kumain. Akala ko eh. Tignan natin kung dami nalalaglag talaga oh. Hmm? Dami. Kaya ano ng tate yan. Pero bagay, kakainin pa rin naman.
Hindi ko lang alam sa atin kung nakakain ba talaga o nasasayang. Pero sa ibang fish pond po na like yung mga itim na tilapia, ang bilis lang talagang kainin yan. May mga ayungin ako nakikita sa ilalim din. Doon tayo sa may ilalim lang ng mangga maghagis para makita natin kahit papano. Tagal-tagal na rin pala tayo hindi nagbablog ng kumakain na isda eh. At medyo maganda ang pakiramdam ko na. Medyo pinapawisan na ako. Parang nakakalabas po yung init ba? Ayan. Paronda ako ay nakapasok na yung mga kalapati natin. Bibreed ko si Rambo ng panlaban niya. Namatay daw yung binigay ko sa kanya. Nagkasakit yung sa kanya eh. Ang dami pong namatay. Pero ako hindi naman ako na ano, siguro maganda talaga yung aking ginagawang pinapainom natin. Talagang effective ah. Maganda, maganda po. Dito tayo. Ay. Ay, may langgam. Wala. Ayan. Naamoy naman nila, lalapitan. Ini-expect ko dito magbibilad yung mga ulang eh, pero wala. Yun, yung mga kumikislap-kislap na ayungin. Wala. Tingnan nyo, busog. Ayan, wala. They don't care. Oh. Walang pakialam. Yung mga ayungin, may kislap. Yun, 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 yun. Yan. Kailan kaya tayo makakakuha ng ayungin, ano? 3 months na, mga ka-farmer, after. Parang mas mabilis pong lumaki ngayon yung dito na po na pinanganak. Ito na na-produce, no? Kasi nakikita ko yung sila po yung mas active kumakain. Pero yung mga una natin binili, nakikita natin na andyan. Marami, marami po nag-circle-circle lang na sa ilalim. Pero parang hindi lumalaki.
Hindi ko na masyadong mawari ang laki nila, pero malalakas na po ang ano eh. Ang kanilang ingay sa tubig pagka kumakain. Kaya alam mo na lumalaki po yung isda. Sa tunog pa lang, alam mo. <laughs> Iba yung parang ganun lang. Ano yun, mga ayungin kumakain. Wala, malumanay kumain yung mga isda natin. Ang lumanay. Ay, buwisit ka. Laki mo. Ay, nasaan na yun? Ala. Hirap bunutin ito ah. Oh. Dami na palang kalaban. Hindi na kayo ano ah. Bale, pabalikan ko kayo. One week mahigit po akong hindi nakapaghalaman ngayon. Hindi pa kaya ng aking dibdib. <laughs> Medyo ano kasi yan eh. Medyo talaga pag naghalaman kayo, medyo yung lungs nyo dapat naka-ready. Meron nga akong ipapat eh. Try ko mamaya yung ating isang kiat-kiat. Ayun oh, dami ayungin sa ilalim. Yan na. Ngayon lang ulit ako nakapagmasid-masid ng ganito. Hindi lumalaki yung ayungin natin. Dami oh. May ibabaw na rin. Di mo, yun nyo lang po talaga gaano makikita. Pero ang dami nila. Ayun. Ayun, ayun, yung mga kumakain. Yan, yan. Mga ayungin po yan. Oh, yan, yan, yan. Ang dami nila. Mas marami pa sila sa tilapia. Ayun oh. Dami oh. Yun, yun. Oh, kita nyo yan? Pero parang mga ganito lang <laughs> kalalaki niya. Hindi naman, sabi kasi nung binilhan ko, gumagapalad daw eh. 3 months, parang masyado namang marketing ano style niya, pero hindi talaga. Tingnan natin. Kapag palaki lang tayo ng halos 3 fingers, pwede na yan. Jackpot na.
Siguro may lalaki naman after 3 years. <laughs> Pero ang kinaganda, wag lang tayong mag-aalaga ng hito. Eh, mahirapan nang mawala yan dito dahil ang bilis pong dumami. Ang dami. Bagal kumain, ano. Busog talaga. Ayan o, mga Kafarmer. Bigla pong kapal talaga ang duckweed. Grabe. Ano, ayan. Tingnan niyo naman ang duckweed. Pero yan pag hinangin, may space pa. Pero it's a good sign. Ibig sabihin maganda po ang ating tubig dahil hindi po yan mabubuhay kung hindi po maganda ang ating tubig, ano. Ibig sabihin marami talagang natural food na nasa tubig, ano. So masustansya ibig sabihin yung tubig natin. Kaya hindi po gaanong kumakain ng ating isda. So lagi po silang busog. Ang disadvantage ay tingnan nyo, kumakain po sila. Disadvantage is yun na nga. Syempre, iba pang magpalaki pag purong feeds ang kinain. Pero syempre, mas masarap po ang isda na ganito ang kanilang environment, no? May feed silang kinakain at may sarili, may natural food din pong nakakain. So parang kumbaga sa baboy naka free range sila, parang ganun din po ang nangyayari. Pero isa sa mga susunod natin nga na gagawin din, ayan po ito. Babaklasin natin yan, tatanggalin, lilinisin ng konti yung mga kangkong na yan, tapos tatakpan po natin ng net, paikot. Sasakluban lang po yung daanan ng tubig na, kasi magbubukas tayo ng tubo, makapagpalabas po tayo siguro mga 30%. Kumbaga parang sa aquarium nakapag water change din tayo, no? Kasi marami na po ang, although may pumapasok po ng tuloy-tuloy na, lalo na nung umulan din po, ano, marami din po ang pumasok na tubig galing sa taas. Iba pa rin po yung nasa baba yung maitapon mo. So ganun talaga pag nagfi-fish pond. Magtatapon po kayo and then magpapapasok po uli. Parang nagwa-water change kayo. So alam ko weekly pa nga yung iba yung ginagawa nila eh. So ayan, tayo naman po eh maliliit pa naman at ayun, maganda naman po yung pasok ng tubig. Eh, okay lang naman. Pero maganda rin makagawa tayo, magawa natin ng paraan na makapagpalabas ng tubig.
Para naman na mas ano yung isda. Tapos maganda kung makapagpapasok din ulit tayo. 'Di ba? Nagpatatapon tayo. Antay muna tayo ng ilang siguro mga 2 days para naman yung tubig na tinapon natin, wag lang natin masipsip uli at bumalik lang ano. Pagka may tubig na po sa ano, pwede natin gawin 'yan. Or antay tayo ng sakto natin na pagka may parating pong masamang panahon, alam natin na uulanin tayo ng malakas o mahabang panahon, yun ang pinaka the best. Unang-una, libre. Wala na tayong babayarang gasolina, diesel, para lang, di ba, magpapasok. At the same time, eh, galing din sa taas po yung tubig ulan. Wala pong problema. Yun ang pinaka the best move na sanang magagawa. Yan, magpapakain pa ba tayo? Tingnan nyo naman yung ating mga tilapia, no? Nasa ilalim, ayan, kumukurot-kurot lang, ayan, ayan, ganyan. Curious ako kasi 3 months na pala yung ating mga ayungin. Ano na kaya itsura ng mga first batch na ayungin natin na naandyan, 'di ba? Tapos yung ulang naman, ako naman ay sabi ko nga, 'di ba, susurpresahin na lang tayo. Kaya ako naman masaya, nasorpresa din tayo. Mayroon po tayong ulang. Kaya kompleto ang cast. Wala pong kumbaga eh fail. Wala pong nag-fail sa ating plano na malagyan po natin ng 'di ba, ayungin, red tilapia, and then ulang. Oh, success tayo. Hintay na lang po natin silang lumaki. Yung ulang lalaki yan sigurado. Mag re-reproduce din yan. Yung ayungin lang po na ang big question mark kung mapapalaki ba natin. Kasi siyempre, wala pong masyadong studies about sa ayungin kung gaano ba talaga katagal yan lumalaki. Kaya ba talaga sa pond lumaki? Kasi napatunayan na natin, buhay na buhay eh, di ba? So, yun yung mga ano natin, questions na masasagot lang po pagka nakakuha na tayo at nakahuli na tayo ng, di ba? Lumaki. Lumaki na nga ang mga ayungin. Pero hanggat nakikita ko po sila, parang wala po eh. Parang nawawalan ako ng ganang, alam mo yon, mga huli o maggagawa. So one time nga siguro magagawa po kami ng mas, eh, kasi kung ito, yung aming trap, ibig sabihin walang nahuhuli nung naglagay ako doon. Ibig sabihin po nakakalusot pa doon sa 1 by 1 na butas, di ba? So kailangan yung Yung 1/2 ang butas, yung maliliit po, kalahati, no? Half inch. Baka nga hindi natin alam. May mga lulusot siguro, pero meron din namang matatrap siguro. So yun ang kailangan nating gumawa din. Mo one of these days baka magpagawa tayo kay Papa Yam. Papa Yam lang marunong gumawa niyan eh. Dahil alam niyo na, laking guagua. Gawain niya yan nung kanyang kabataan din. Ayan, nanghuhuli po sila ng ano. Kaya alam niya gumawa niyan. Sabi niya, yung maliit ang butas ang kailangan natin gawin dyan para makaano tayo ng ayungin. Si Bebe nga nagyayaya na ano, magpaksiw tayo ng ayungin. Bebe, paano ko hulihin ka ako? Paano natin hulihin? Pwede dala. Eh, order nga ako ng dalang maliit lang. Kasi masyado pong malaki, hindi ko kayang ibalibag yung dala na yon. Pero ang ganda. Pagka doon siguro sa island, pwede yun, no? May buwelo ka. Pero dito kasi mahirap gawin eh. O, di ba? Kaya baka makabili lang tayo ng medyo maliit lang na dala. At baka makakuha din tayo. Ayungin. Oh. Papakain pa ba tayo? Chichi, tumatakbo na. Oh, saan pupunta yun? Wala namang... Oh, si Ate Sima niya na naman ang pupuntahan niya. Oo. Ayan, salamat pala sa mga nangamusta about sa bagyo. Okay naman po kami dito at wala namang gaanong ulan lang talaga. At may kumain pa rin naman sa kainan. <laughs> Thankful tayo. So ayan, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer. Yan po ang update sa ating mga isda. Matumal pa rin kumain. Pero yung isang sako, parang 5 araw lang. Ngayon, parang 5 araw. O dahil nagkasakit ako kaya parang, di ba? Oh, hindi ko masyadong naano yung pag ano ng ito, pinapawisan pa ako ng malamig. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay. Ako ay ano ang nangyari dito? Oh, may kuryente ka. Ayun, patay. Ah, aha, aha, aha. Ay, bulok na yung kahoy. Ayun. Bulok na yung kahoy. <laughs>